Mga kabakyard. Magandang gabi sa inyong lahat. Uh, shout out sa lahat nating mga ka-Y T dyan. Uh, sa lahat nating mga kaibigan sa Y T. Shout out, shout out sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. At God bless sa inyo ating kanya-kanya pamilya. Itong sasabihin ko mga kabakyard, at ito'y ano lang sa experience ko lang, sa karanasan ko, lalo na yung mga magtapang-tapangan, kung sa Bisaya ba mag-isog, mag arong ingnon isog, mag arong ingnon isog ka sa barkada, di ba? Barkada mo, ilan mong barkada, tapos magpaisog-isog ka sa inyong grupo, yan ang wag mo talagang gawin yan. Di ba sa Di ba sa tabako, kung isog ka, dali ka mahalin. Kaya mga kabakyard, ah, kasi di ba maraming nag nagtapang-tapangan, ngayon sana punta sa kulungan. Kung hindi ka sa kulungan, sementeryo. Yan ang uh, payo ko sa mga kabatanunan, sa mga binatilyo ngayon na magtapang-tapangan sa tropa. Arong ingnon ba, isog nin isog ko, ako'y hawd-hawd. Ayaw gyud. Mintras malikayan, ayaw gyud pag inisog. Kasi na-experience na natin yan. Sa huli tayo magsisisi. Bakit yan ginagawa ko? Bakit na bakit ganun? Talawan naman ko. Bakit ko nagawa yung ganun na klaseng asta ko? Hindi dapat gawin. Maisip mo na lang kinabukasan, dapat hindi ko ginawa. Uh, di ba ngayon, di ba may nag-viral ngayon na isang uh, isang rapper singer sa Cebu. Ngayon naka-disgrasya siya. Ano ngayon, saan siya napunta? Sa kulungan. Kasi ang kwento, di ba? Uh, sa labas pa lang siya, sobrang hype niya. Siyempre siya sikat-sikat. Tapos mga barkada, siya ang pinaka-leader-leader. Siyempre pag nag-away-away ganyan, siyempre ikaw talaga ang unang sasalo sa tropa mo. Ay di siya sumalo. O, ngayon, sa kanya lahat ang salo sa kulungan. <laughs> Sa huli, pagsisisi mga kapatid.
Mga binatilyo, sana huwag nyong gawin talaga. Isipin nyo muna. Isipin nyo mabuti, gawin ko to. Pero paano kinabukasan? Ano ang mangyayari sa akin? Yun, kwentong ano, uh, totoong nangyari. Kahit kanino, kahit sino, uh, mangyayari talaga yan kung ganyan ang umasta ka. Ako, marami ng experience sa ganyan. Pero sa awa ng Diyos, uh, napigilan natin. Uh, hinipo tayo ng Panginoon na wag, wag mong gawin yan. Masisira ka. <laughs> Wag mong gawin yan. Masisira ang buhay mo. Ayun, isipin mo. Kung may pangarap ka sa buhay mo, ah, di baling sabihin tayong duwag ka. Di baling sab di baling tumakbo ka ng napakabilis. Pero kung sa gipitan naman, kung talagang kinakailangan, siyempre lalaban tayo. Pero pag ganyan na magsasalo-salo tayo ng mga tapang sa barkada, tayo ang maghaharap ganyan, huwag mong gawin yan. Masisira ang buhay mo. Shout out sa lahat ng mga binatilyo. Para sa inyo to mga idol. Hanggat maaari, iwasan, lamig ang isip. Mag-pray kay Lord para maiwas tayo sa gulo. Diba? Naisip nyo yan, diba? Maraming kabataan na nagtapatapangan, saan sila napunta ngayon? Hmm. Tayong mga talawan, oh, diba? Nasa mabuti tayong kamay, nasa pamilya tayo. Kasama pamilya natin, mahal sa buhay. Yung nagtapang-tapangan, saan napunta? Ano na lang, mindset yan na di dapat gawin, di baling sabihin duwag tayo. What up, shout out. Maraming salamat sa lahat na sumuporta sa aking YouTube channel. Uh, thank you talaga. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless sa inyong lahat. Uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan at lagi kayong may trabaho at i-guide kayo ng ating Panginoong Diyos. Uh, shout out sa lahat ng mga O F W, construction worker, driver, factory worker, janitor, mga vendors. Uh, God bless sa inyo lahat. Uh, sana yung mga panood sa aking mga in-upload, uh, sana wag i-skip ang ads kasi diyan lang tayo makakasahod. At siyempre, pag nakasahod tayo, magsishare naman tayo ulit sa ating mga kapatid na nasa kalsada, mga homeless, mga vendors yan, na mga nagbabasura, talagang mga matatanda, mga bata, uh, talagang mabigyan natin ng kunting uh, pagkain para sa sa araw na yan na talagang nainitan sila, naglalakad sila, naghanap sila ng pagkain para sa kanilang pamilya. Maraming salamat at please share, subscribe at mali, share sa aking maliit na channel. Uh, maraming maraming salamat. God bless and bye-bye.